nakaubog na anong panunda ayan na nga nakaubog pa na marami pa pero ngayon wala na so guys i-follow nyo kami sa facebook ayan guys sa facebook yeah. <laughs> so guys pupunta kami ng kawe kasi lakad time na naman kami guys on 60 guys Pupok namin kanina, na bay One hour lang kami Oo, one hour lang At kakanina marami pa mm -hmm. Ayun Ayun o, oh, dalawa yan Dalawang dalawang yan May isang oh. Ayan So Guys, abangan nyo mamaya Magawa kami ng ice candy Magawa kami ng ice candy guys tapos, ayan, nandito kami sa SM. Sa pier. Ayan, guys. Sana mapalob din kami nyo. Ayan, guys. Ubus na yung paninda namin. Ayan na. sa SM.

Higna na kami, guys. Higna na kami. Tignan nyo yung mga... Uh, okay, Pag-inip. namin, guys. Ayan, may polis pa, guys. May polis pa. Huli oh, nila ni sasakyan namin. Oo. Oh, hindi naman kami nagsrype. Hindi naman kami nagsrype. Oo. So, guys. Ayan, guys. May mga sasakyan nga. Hindi Yan ang sasakyan. Ayan sukit namin guys kaya nang ugo ugo yeah. tapos guys para kami and guys sa palay so, naubos na nga yung kaninda namin dahil pinakyaw masarap at pinakyaw sampung piso lamang hili na kayo ipadala sa shopping <laughs> Nega, begitu begitu. <laughs> Ayan guys So Ubus na nga yung kalinda namin Ayan Dito kami kagalita kanina Tapos ay, Hindi na minabideohan Kasi Ang kagal namin nagbideoh Kasi pise Ayan guys Bye bye